Ayan mga guys, biglaan mang dumating mga alon. Oh. Hmm? Biglaan man guys dumating yung alon. Putik tiil. Yung alon biglaan dumating. Ayan oh, tignan nyo yan. Yung barko natin, nag-untol-untol na yung barko. Eh? Yung light mo to, ta. Ayan oh. Parang mahirapan na naman tayo ngayon. Kasi biglang nag-alon man. Ayan mga guys, inabutan tayo sa pagkalma ng isda. Eh, mabuti na lang mayroon pa tayong nahuli. Eh, kukunti nga lang. Uh, tapos, paalon-alon pa ng kunti. Medyo akol-akol. Medyo gumalaw-gumalaw din ang ating barko. Ayan o. Tignan nyo yan sa dulong ng aming barko. Ay, may alon dyan. Ah, medyo, medyo hindi naman kalakihan yung alon. Ayan yung ating taga ating taga-kati ng isda. Parang parang hindi makondisyon kasi eh kukunti lang ang huli. Hmm. Ayan, tingnan nyo ah. Siguro siguro mga guys, naubos na yung isda. Kaya kukunti lang yung huli. Hindi pa nakapag-itlog yung isda. Yan, ganyan naman talaga. May marami, mayroon din kukunti. Ayan.
Kukunti lang yun ang nasa loob ng lambat mga guys. Ayan o, para walang kondisyon ng mga tao kasi kunti lang yung huli.
A few minutes later.
Atras, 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 atras! Atras! Oh. <laughs> Ambak lang pre! Labayig P J, Soy! Labayig P J, Soy! Labayig P J! <laughs> Tura, Soy! Labayig P J, Soy! Labayig P J ba? So yun mga pre, mahirapan talaga yung mga light boat mga pre para lumapit dito sa barko mga, mga pre, basta yung alon, pag ganun ganun yung alon, no? Ayan o, tingnan nyo naman yung mga light boat. Grabe, kunti lang yun ang huli namin ngayong umaga. Lang sumama yung panahon natin ngayon mga guys. Kap! Ginagmay lang sa taron, Kap!
Ginagmay lang sa taron. Tagsa kasibot lang sa taron. Damay Tagalay planeta. Lah.
Gay, mga tayo panudan. Di na makwantag nukos ani.
Na, na, kukunti na daw yung huli.
Plaster sibot.
Arya dulong, Arya!
Arya, arya.
Dito. Yun lang mga, mga pre, hindi na ako maglipat doon kasi yan, kukunti lang naman yung huli. Kukunti lang yung huli. Eh, si Aga oh. Arya, Arya! Ayan. Sila na lang yung mag-icing dyan kasi kukunti lang naman yung huli natin ngayon. Ayan oh. Ah. Kap! Piray partial kap! Ano? Kinitos lang, kinitos! five hundred lang yung partial ni Kapitan. <laughs> Yun guys, kita-kita nyo guys, yung partial ni Kapitan natin is five hundred pesos lang. five hundred lang yung <laughs> nahuli natin ngayong umaga. So yun yung sinasabi ko mga guys, na hindi talaga magkapareha yung ating pagpipishing. At saka yun mga guys, yung ice naman guys, ibalik lang sa bangag. <laughs> So siya go. Go, go, go! Ibalik lang hinahinay ng ice, go! Ang ice ba, ibalik hinahinay ba, kay pamunta. So yun, five hundred lang yung ano, five hundred lang yung partial. five hundred yung huli ngayong umaga. Hindi talaga umabot ng one tons. Napakanihi talaga ngayong araw. Dati walang huli, eh, ngayon five hundred. Ah. Yun yung mga sinasabi ko mga guys sa pagpipising. Ito talaga. So yun, magandang umaga sa inyo lahat at saka sana nagustuhan yung mga video na to mga pre. Ah, pag-like, share, at saka subscribe, at saka kung gusto nyo mag-comment, i-comment nyo lang dyan sa comment section natin dyan. At saka shout out sa inyo lahat. At saka God bless sa inyo lahat. Magandang umaga. Over!